Inusisa ng PhilHealth sa oral argument sa Korte Suprema kung nakabawas ba sa deficit o kakulangan sa pondo nito ang pagsasauli ng 89.9 billion pesos na sobrang pondo sa National Treasury. Eh yan ay matapos lumabas na nasa 663 billion pesos ang deficit ng PhilHealth noong pong 2023.
Your Honor, it reduces, Your Honor.
It reduces the deficit. Did I hear it right? That your transfer of 60 billion to the National Treasury reduced your deficit.
I think baliktad sa Your Honor. It reduces our accumulated revenue. And of course, kung sa total members equity, Your Honor, tumaas pa siya, Your Honor.
Tinig po nina PhilHealth Senior Vice President Renato Limsiaco at Supreme Court Associate Justice Amy Lazaro Javier. Lumabas din sa pagtatanong sa PhilHealth na hinihingi lamang nito sa Kongreso ang tingin nitong kailangan pondo kahit may tiyak dapat na alokasyon sa Universal